Ibinahagi ng isang propesor sa Central Luzon State University o CLSU na si Dr. Vergun Dilla ang istorya ng kanyang mga naging pagsubok at nakamit na biyaya sa programang Count Your Blessings nina former Governor Czarina ‘Cherry’ Domingo-Umali at Dra. Kit de Guzman. Kwento niya, tubong Rizal, Nueva Ecija ang kanyang ina habang taga Bicol naman ang kanyang ama. Ngunit dahil hindi tanggap ng mga magulang ng kanyang ina ang kanyang ama, ay napilitan silang lumipat ng bahay hanggang sa mapadpad sa Olongapo City. Simula pa noong bata pa lamang si Dr. Vergun ay marami na anyang pagsubok ang kanyang naranasan tulad na lamang noong pumanaw ang kanyang ama. Sa kadahilanang kinakailangan nila ng karagdagang suporta mula sa pagkawala ng kanyang ama, ay bumalik sila sa Nueva Ecija upang umuwi sa tahanan ng kanyang ina. Ngunit hindi umano sila tanggap ng kanyang lolo at lola.
Dahil wala na si tatay na kailangan sumuporta sa amin, dinala kami ni nanay sa Rizal, Nueva Ecija.
Oo.
At doon, nakapagpatayo kami ng maliit na bahay.
Mm.
Kaya lang siyempre hindi kami tanggap dahil yun nga, dahil nung panahon na yun kasi ano yan eh, uso yung itatakwil mo yung anak mo eh. Kaya
Hindi rin umano siya nakapagsimula ng pag-aaral sa tamang edad dahil inaalalayan niya ang kanyang kapatid na polio victim. At sa hirap ng kanilang sitwasyon ay hindi sila kayang pag-aralin ng kanyang ina na paglalabandera ang pinagkakakitaan.
na doon, Doc, maituloy ko lang, naipasok siya ni Ate Miles sa BFD, yung ngayon ay DENR na yun eh.
That time. Hmm.
Naipasok siya ron, labandera pa rin.
Mm.
So, sa pagiging labandera talaga niya kami binuhay lahat.
Sa hirap ng kanilang buhay ay nasubukan din ni Dr. Vergun na mag-illegal logging, kaya naman naranasan din niyang mahuli ng mga pulis. Ngunit dahil sa pagkilos ng Panginoon at matapos siyang palayain sa pagkakakulong ay kinuha siya ng DENR bilang tagatanim ng mga puno. Sa kabila ng kanyang mga pinagdaanan ay naging isa rin siyang sakristan na palaging hinihiling sa Panginoon na ibalik siya sa pag-aaral at ibinigay naman ito sa kanya. Kaya siya ay nakapagtapos at isa na ngayong ganap na propesor. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.